Dahil sa mga tao sa nakapaligid sa kanya, lungkot na lungkot siya. Sa dami ng pinagdaanan niya noon bago siya makilala, ang daming mga basher, ang daming ayaw sa kanya. Ngayon, people love Anne Curtis the way she is. At nakita nila ang golden heart ni Anne Curtis. Mabait si Anne Curtis, according to the tarot. Dahil sa kagustuhan niya talagang ilabas ang kanyang feeling through singing. Oh, minahal siya ng tao at yun siya ngayon. Aiming, baka po magkaroon ulit ng coming na isa pang baby. Sa akin na kailangan mong i-check ang iyong health. Huwag masyadong pakaano, pakatiwala. Maaaring may dumating sa iyong kalusugan na kinakailangan mong mag-bed rest talaga. There's another energy na dumarating dito na pakaingatan. Isang babae na mapusok na mai in love sa iyong my loves. Pero yun ay coming. Ang daming darating sa iyong project, mostly sa mga beauty product.